Hello guys, for today's video, uh, mag-marcot uh, tayo, no, o drafting. Gagamitin natin itong may bungang uh, talbos, no, yung magulang na na kalamansi at uh, idudugtong natin dito sa aking uh, kalamansi na maliit pa, no. Kasi ang tagal niya mamunga, so naisip natin mag-drafting. So pinutol ko lang yung mga dulo niyan guys, no. Pinutol ko yung dulo ng matanda na nakakalamansi at uh, idudugtong ko yan yon. So yun, na, kinakat ko kasi, ayan na. Yung mga dulo niyan ay dinugtong ko na, no. Yan, nilagyan ko siya ng plastic. So, uh, paabutin natin ito ng one to two weeks na naka-plastic lang. Para naman na uh, hindi siya ma-infection pag naulanan. Kasi nabubulok yan guys eh. O, kung gusto nyo gayahin ito sa mga bahay nyo, no, yan, no. Uh, pinili natin yung may mga bunga na konti para ano, mahigop niya yung uh, ano, hindi siya matuyo yung sustansya, no. So, yun. Okay guys, after one week ay chinek natin yan. So guguntingin ko yan. Yan, tatanggalin na natin yung mga plastic niya, no. Ah, titingnan natin kung nagtagumpay ba. Ang ginamit ko nga pala dyan guys ay electrical tape kasi isa akong ano eh, ah, electrician. So yun, no. Nakita nyo, tatanggalin ko na yan, no. Wala kasi akong assistant kaya nahirapan ako dyan eh. <laughs> Pero ano yan guys, no. Tinatanggal ko siya kasi nakita ko na medyo nakaka-recover na yung dinugtong nating uh, uh, sanga, no, yung dulo. Yan, so, ayan, no, may mga usbong na siya guys, nakita nyo. Malaking tulong to, no, kung hindi namumunga yung tanim nyo. Bali, kukuha lang kayo ng matandang uh, dulo ng mga namumunga na na kalamansi at idudugtong nyo, no. Bali, ano yan, tatapyasin nyo lang, ididikit nyo na maayos, tapos ititape. Yun. So, ayun, tinanggal ko na. Kita nyo guys, may usbong na yan, no. Yan, ayun, buhay pa rin yung bunga. So, lalaki na yan, didiretso na yan. Yung ganyang, ano, pag nakita nyo ganyan na green pa rin siya after two weeks or one week. Yun. So, ayan. Yung mga plastic na yan, tatanggalin ko lahat yan para makahinga na siya kasi nga hindi na siya na-infection. <laughs> Ayan, no. Pag namunga to guys, eh mababa lang yung kalamansi pwede nating anihan, no. Kaya gawin nyo na rin kung meron kayong kalamansi, pwede rin to sa ibang mga ano, sa ibang mga halaman. Tulad ng kamatis, pwedeng i-drafting. Actually, yung mga ano, mga puno, no, mga mangga, yung kung may tanim kang mangga, pwede yun, yung namumunga. Idudugtong lang sa hindi. Ayan guys, so nakita nyo yung uh, bunga ay buhay pa rin, no? Magtutuloy na yan. So yun, after ito'y three weeks na. Yan, laki na ng bunga niya guys, oh.
Nakita nyo ba? Nakakatuwa, no? Kasi ah, uh, pwede na tayong mag-ani, no, sa mababang puno lang ng kalamansi at madami yung idinugtong ko dyan. Halos lahat ng sanga na yan ay nilagyan natin, no? Pinutol at uh, dinugtungan ng namumunga na kalamansi. So yun, no? Yung, yung recovery niya, nakita nyo. After three weeks na yan, eh, green na green pa rin yung dinugtong natin. Ibig sabihin, nakarecover siya at nabuhay. No? So yun. Ito naman after four weeks o one month na, no? Ayun, nakita niyo yung usbong niya. Nagkaroon na siya ng mga bagong usbong at nandun pa rin yung bunga, no? Yun, ibig sabihin, eh, tuloy-tuloy na yan at uh, siguro after one month mahigit, tatanggalin na natin yung tape niya, no? Kasi wala nang kuryente yan. Yan.
Mm.
So, ayun, no? Nakita niyo yung ano niya, yung mga usbong niya, no? Ang lalaki na. So, gawin niyo lang to guys pag wala kayong magawa sa bahay niyo, no? Pwede niyo idugtong yung mga daliri niyo sa ano, dulo ng dulo ng kamatis. Yan guys, ha? Pero biro, ito na, pwede natin gawin yan sa mga namumungang prutas, avocado, mangga. O yan. So, after one and a half month, ayun, ang dahon niya, nakita nyo, naging ano na, fully recovered na siya, no? So, anytime soon, pwede na natin tanggalin yung tape. Yan, nakita nyo, ang ganda na ng usbong. So, gaya nyo lang to guys, ha, pag naboboring kayo. Maghanap kayo dyan ng mga namumunga na kamatis, tapos idugtong.